Makikita niyo mga minamahal ko mga kababayan na napakatulonggis po talaga ng taong ito. No, kapalit po ng pera, kapalit ng uh, bagay, kapalit ng material, eh, ayun, nagagawa po niyang maghudas, nagagawa po niyang mag, uh, kumbaga, eh, mag-content ng isang uh, usapin na wala namang katotohanan. So magandang magandang uh, umaga po sa inyong lahat mga minamahal ko mga kababayan. Uh, muli po nandito po inyong lingkod Epifanio Labrador dito po sa ating programa ang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, bago tayo mag-umpisa mga minamahal ko mga kababayan, muli binabati po natin ang isang maligayang Pasko ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, maging ating mga kababayan sa abroad na lagi po natin nakakasama. At syempre yung ating pong uh, mga kababayan lagi po nating uh, kapiling araw man o sa mga pagsubok na dumarating po sa inyong lingkod, uh, ang ating pong mga Epifanio supporters. So okay, binabati din po natin siyempre maging ating uh, minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal na Speaker Martin Romualdez, at siyempre ang ating minamahal na uh, First Lady Liza Araneta Marcos. Okay, sa umaga pong ito o sa araw na ito, ay pag-uusapan po natin ito na naman pong kasinungalingan na pinapahayag na naman po nitong ni ni Tulongges na general, no? Na kung di ako nagkakamali, yung channel nito is The General's Opinion, ha? Opinion ng tanga. Kung di po ako nagkakamali, eh, balita ko eh, dati daw tong uh, Maka Marcos. Kaya lang, eh, siguro ay eh, nasungkit o talagang sinadyang magpabayad, no? Kaya yun, bumaliktad yung Tulongges. So, pero ganun pa man, mga minamahal kong mga kababayan, eh, talagang ganun, eh, ganoon talaga ang buhay. May mga tao talaga na kahit pa eh, mataas ang propesyon, mataas ang pinag-aralan, pagdating sa pera, bumababa na yung kanilang prinsipyo, no? Maraming mga taong ganyan, kahit nga abogado, judge, no? Eh, pasensya na kayo ha, medyo maalon po kasi dito sa atin ngayon. Dahil alam nyo naman na tayo po ay nasa tabing dagat, no? So, pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, eh, tuloy po natin, ano? Eh, meron po kasi siyang pinahayag, meron po siyang inilabas na isang istorya na kung saan ay napakasinungaling po talaga ng Tulongges na ito, na kung saan ang trabaho talaga ito ay manira na lamang na manira. So, pero bago lahat, mga minamahal ko mga kababayan, eto't panoorin muna po natin ng kahit konti lang para maintindihan po ninyo at nang sa ganun ay mabigyan po natin ito ng matinding banat.
Magandang araw mga kaibigan. Uh, Merry Christmas sa inyong lahat. Pag-usapan natin ngayon ang ginanap na rally ng mga leaders ng kasimbahanan, Roman Catholic, Iglesia Filipina Independente or Aglipayan, at ang mga Evangelical Christians dito sa Pilipinas. Uh, Clergy for Good Governance ang tawag sa kanya, kanilang grupo. Uh, compose ito ng thirteen bishops at saka two hundred nine na mga pari or pastor. So malaking grupo ito. Nagsagawa sila ng prayer rally sa EDSA noong December twenty-three. So ito, mabuti at ibinalita ng Rappler. Yung other mainstream media, wala eh. Tahimik, A B S.
So yun, malinaw mga minamahal ko mga kababayan, ano, narinig naman natin ng malinaw, ito'y galing po sa kanya, no? At binanggit pa niya yung uh, Mapplers. So ito po yung isang ano, isang uh, kumbaga eh, kung di ako nagkakamali, parang katulad din to ng Abante News, no? Pero ang kaibahan lamang po, para po malaman ninyo mga minamahal ko mga kababayan, ito pong Rappler, uh, ito po ay bayad. Binayaran na po to ni Digongyo uh, at maging ni Sara nang sa ganon, eh alam nyo na, siyempre, para hindi sila mabuking, para hindi sila mabuko sa kanilang mga ano ya, katiwalian. So kaya binayaran nila to. So expected na natin, dahil binayaran nila to, ang lahat ng ipapalabas nito ay kokontra po sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior o sa Administrasyong Marcos. So sabi niya po dito, mga minamahal ko mga kababayan, na mayroon daw labing tatlong bishop ah, ng iba't ibang mga reliyon, katulad po ng evangelical, sinabi din niya, at uh, sinabi din niya na uh, may kasama pang mahigit two hundred na mga kaparian. So nabanggit nga niya dito yung uh, uh, Iglesia de uh, Independente, no, na kung saan eh, parang hindi ako nagkakamali, parang Rizalian yata itong grupo nito. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sabi niya malaking grupo daw. Ito na naman itong tulongges na to eh. Tatakutin na naman tayo. No, dinadaan na naman tayo sa pananakot. Kagaya ng ginawa niya katulad nung kay, kay uh, Olivar. Tama ba kung di ako nag, uh, Uli, uh, Ulibit ba yun?
Oh, sabi niya, di ba? Oh, yung uh, M I L F daw, ganito, ganyan, susuporta daw sa mga Duterte, ganito, handa daw, ganito, anytime, di ba? Tapos pinagmalaki pa niya yung kakayahan ng M I L F kaysa ipagmalaki yung uh, kakayanan ng pinag, pinanggalingan niya bilang isang uh, sundalo, di ba? Makikita niyo mga minamahal ko mga kababayan na napakatulonggis po talaga ng taong ito. No, kapalit po ng pera, kapalit ng uh, bagay, kapalit ng material, eh. Ayun, nagagawa po niya maghudas, nagagawa po niyang mag, uh, kumbaga, eh, mag-content ng isang uh, usapin na wala namang katotohanan. Alam niyo po mga minamahal ko mga kababayan, sa totoo lang, para malaman po ninyo, ito strategy po ng uh, retired general na ito. No? Kasi dyan, dyan, dyan siya nakatoka eh. Dyan siya, kung si Maharlika, ang toka niya eh tungkol sa mga in-expose niya na mga wala namang katotohanan, tungkol sa mga chismis ng ibang mga marites. Ito, gumagawa talaga siya mismo ng kanyang sariling uh, kumbaga eh, istorya para lamang lituhin, para lamang uh, makagawa ng isang istorya para linlangin ang ating mga kababayan. Alam nyo, mga minamahal ko mga kababayan, para po malaman ninyo, no, yung sinasabi niya pong uh, thirteen bishops, ha, ng iba't ibang reliyon kasama ng evangelical na sinasabi niya, hindi po totoong sila po ay nagrally para po kontrahin ang ating gobyerno. Ha? Sa totoo lang, yung kanila pong pagrally o pagrarally doon sa EDSA, iyon po ay pa, pagrarally tungkol po sa mga tiwaling mga opisyal katulad do ni Sara Duterte na magnanakaw sa pera ng taong bayan. Ngayon, ewan ko ba mga minamahal ko mga kababayan kung bakit <laughs> parang ang punto niya dito eh kaya, kaya nagkaroon ng uh, rally ah, o tahimik na rally, kasi siya na rin na may sabi, di ba? Kaya po yan hindi lumabas sa media dahil wala naman talagang rally na malawakan na ginawa itong grupong ito na sinasabi niyang isang malawak na organisasyon, isang malaking organisasyon. Mga kababayan, tingnan niyo kung paano po mag-deliver ng kanyang pananalita o kasinungalingan itong ex-general na ito. Mga minamahal ko mga kababayan, kapalit lamang po ng pera na natatanggap niya sa mga Duterte. Diba? So, para sa akin po mga minamahal ko mga kababayan, eh sinong maniniwala dito? Diba? Noong una, sabi niya, yung M I L F daw, isang malaking organisasyon, isang malaking organisasyon din.
'Di ba? O ti, anong ginawa niya? Tinakot niya. Parang gusto niya sabihin sa taong bayan, hala, matakot kayo sa M I L F kasi sa mga sundalo na mayroong kakayahan na lumupig, tumalo sa mga komunista, sa mga bandito, sa mga, 'di ba? Mga taong mga lumalabag sa batas. Wala eh, 'di ba? So, anong nangyari? Binuking natin dito. Na ang katunayan, yung nagsasalitang tao na yun, si, U-, si Olibet, ay hindi naman pala spokesperson ng M I L F, tinanggal na dahil isa ring kurap, isa ring magnanakaw, isa ring abusado, di ba? So, pero ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko lang pong i-correct ito, no? Kasi mahirap na po kasi na, alam niyo talaga nakakalungkot, napakasinungaling talaga ng hayop na to eh. Ewan ko ba kung uh, paano naging uh, P- P M A ito, no? So, minsan ginagamit pa niya yung Bible, Bible niya na yan, na kung saan eh, kung ako lang, eh, palalamon ko sa kanya yung Bible niya, baka uh, kailangan gawin para um, malaman niya talaga kung anong kahulugan o anong kahulugan ng mga nakasulat dyan sa Biblia, no? Eh, mukhang front lang ngayon eh. Walang pinag kung naging ano to, naging pastor ni Quiboloy ito, nako. Di ba? Magaling din tong manggoyo ito. Sa totoo lang po, wala pong nangyaring malawakang rally. Ang kanila pong rally ay, uh, kumbaga, parang yun ang totoong prayer rally. Ah, ang totoong prayer rally, hindi kailangan magsisisigaw, hindi kailangan magsalita ng mga pagmumura, hindi katulad ng ginagawa ng mga Duterte, ang prayer rally nila, manira ng manira, magmura ng magmura, magbanta ng magbanta, di ba? Oh. So, eto, itong ginawa nila dyan sa EDSA, talagang totoong prayer rally, no? Prayer rally, sila'y nanalangin, sila'y nananalangin, sama-sama para po ang uh, gobyernong ito ay magkaroon po ng tunay, ha, at matiwasay na panggobyerno, diba? So hindi ibig sabihin kaya sila nananalangin para magkaroon ng tunay, kasi alam naman natin na hindi porket ang ating mahal na Pangulo ay mabuti, tapat, ah, sa ating bansa, sa kanyang tungkulin, lahat ay ganon. So tama naman po yung kanilang ginagawa, yung kanilang pagsasama-sama, yung kanilang pagkakaisa para ipanalangin yung ating bansa, para magkaroon tayo ng mga mahuhusay na leader, magandang panggobyerno, tama naman yun. Pero hindi ibig sabihin, hindi ibig sabihin nun mga kababayan na sila ay nagrarally para po pababain ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kung titignan po ninyo, nabanggit din niya doon na may mga pastor daw, pero sa totoo lang, nalam, kung maalala ninyo, di ba? Nung pinagbantaan po ni Sara Duterte ang buhay po ng ating Pangulo. Ah, ito, kaklaruhin ko lang sa inyo, ah. Nagdagsaan po yung mga pastor.
Yung mga ministro, yung mga pari, ha? Yung sinasabi niya doon eh, two hundred na mahigit lang eh. Yung pumunta at sumuporta sa ating uh, Pangulo na mga kaparian, libo-libo. Mga pastor, libo-libo. Yung sinasabi niya na mahigit two hundred daw, eh, yun ay pinagsama ng mga pastor tsaka uh, mga pari na sinasabi niya. Di ba? So, ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, huwag po kayo maniniwala kasi nga, kaya nga po hindi yan <laughs> lumabas. Di ba, alam naman natin na lahat ng mga hakbang ng mga kalaban natin ay laging tinututukan ng mga media yan. Kaya po yan hindi lumabas sa media dahil wala <laughs> naman talagang malawakang rally. Ah, itong nasabing grupo. Nagrally sila pero kumbaga parang silent ba? Hindi sila yung katulad ng ginagawa ng mga, mga tao ni Duterte o nila Duterte mismo, ay yung kanilang prayer rally ay pang demonyong rally. Di ba? So, ganun pa man, eh, tulad ng sinasabi ko, hindi tayo papayag na basta-basta na lamang po eh mamamayagpag yung mga taong katulad nito. Talagang titirahin ko po itong mga to. Alam naman po ninyo, tayo po, ang channel natin ay ginagamit natin para wasakin, talunin yung mga demonyong bayarang pinabayaran po ng mga Duterte para lamang po manira sa ating mahal na Pangulo. Kaya ganun pa man, sa kabila po ng ating pagsubok o sa kabila po ng ating mga nararanasan, ay patuloy po tayo maglilingkod sa ating mga kababayan. At syempre patuloy po tayo makikipaglaban para po sa ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior uh, sa kanyang magandang pamumuno dito po sa ating bansa. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.